Sa tuwing nakakaisip kami mag-eat out, ay lagi ko na lang naririnig sa kanila ang isang sikat na kainan kung saan masarap daw ang lomi at dinakdakan nito. At dito nga lang yan sa two nine seven nine V. Mapa Street, Santa Mesa, Manila. At pag nakita nyo na nga ang signage na to, ay lumakad lang kayo ng konti at makikita nyo na ang Danwell Eatery or Danwell General Merchandise. At pagpasok nyo nga dito ay makikita nyo na yung mga tables and chairs kung saan kahit marami kayo ay pwedeng pwede. Spacious ang lugar at marami din pagkain na pwede nyong pagpilian. Meron sila ditong mga silog, pork, chicken, and tofu sisig, veggies gaya ng pigar-pigar na sikat sa Pangasinan, mga seafood at noodles, different kinds of sinigang. Isama niyo pa ang lechong kawali at binagoongan. At napansin ko pa na available din sa kanila ang mga short order gaya ng pansit sa bilao. At ang in-order nga namin ay dalawang malaking bowl ng lomi at dalawang pork sisig. Kung mapapansin nyo guys, konti lang yung kinuha kong lomi kasi hindi naman talaga ako mahilig sa matatabang pansit. Napakain tuloy ako ng di oras kasi puro Titas of Manila yung kasama ko. At ayoko naman maging K J sa kanila. Masarap din naman at kung i-rate ko to ay eight out of ten, lalo na kung sasamahan mo pa ng malamig na malamig na Coke. Coca-Cola, Bekenemen. At pagkatapos kong kumain, pumunta ako dito sa mga lutong ulam area nila para mapakita ko sa inyo kung ano yung mga everyday nilang tinda. At kitang-kita nyo naman na halos kumpleto na nga lahat dito. May prito, may isda, may gulay, may manok, may pork, at may mga sinabawan pa. So ano pang hinihintay nyo guys? Arat na dito sa Danwell Eatery sa V. Mapa.